Napakaganda po na itong statement na ito ni Mayor Benjamin Magalong. Makatotohanan, totoo ito. Tingnan natin. Etong ordinary thief, pagnanakawan talaga tayo. Abay, kahit saan naman, talamak ang nakawan dahil sa kahirapan ng buhay. Yun yung sa tingin ko ay nag-uudyok sa kanila para gumawa ng mga katarantaduhan katulad nga nito. At syempre, isa pa, nakikita nila yan eh. Sa mga nasa pwesto sa gobyerno, kaliwa't kanan ang nakawan, sila-sila, kanya-kanyang bulsa ng pera ng taong bayan, ng kaban or nakaw sa kaban ng taong bayan. Pero walang nangyayari, di ba? Kalimitan pa yung mga may record ng pandarambong, katiwalian at pagnanakaw, sila pa yung hinahangaan, sila pa yung madaling makapasok sa pwesto sa gobyerno. So yun po ang naging pattern, yun po yung sa tingin ko ay naging paradigm ng mga ordinaryong kababayan natin na, di ba, kung sila nga ginagawa, mano pa kaya yung mga wala naman sa pwesto, na walang, sa tingin ko ay pinangangalagaan na pangalan, di ba? Sabi niya, pero yung mga political thief, pinipili natin para nakawan tayo. Totoo. Alam naman ng karamihan sa mga kababayan natin kung anong klaseng politiko ang kanilang iniluluklok at binuboto. Pero sige pa rin sila. Madali talagang mauto ang mga kababayan natin. Kalimitan, nagiging baliktad yung sistema na kung sino pa yung may mga records, kung sino pa yung may mga or nasangkot sa katiwalian at kung anumang kabulastugan, sila pa yung hinahangaan, sila pa yung nailuluklok muli sa pwesto. Siguro naman kahit saan natin tignan, ano ho, kahit saang sangay ng gobyerno, na andyan yung mga corrupt, na andyan yung kanya-kanyang nakaw, pero nananatili sila sa pwesto. Merong isang balita kamakailan na isang vice mayor sa Caloocan ata yun. Mantakin nyo ha, sangkot sa napakalaking scam, sangkot sa napakalaking investment na, sabihin na natin, investment scam. Mantakin nyo ha, naging vice mayor yon. So yun yung sinasabi ko na ito yung naging paradigm ng mga kababayan natin. Ito yung naging pattern, yung mga politiko, yung mga nasa pwesto, nakaw dito, nakaw doon. Kaya yung mga ordinaryong kababayan natin, isipin, normal yung pagnanakaw.